Pasabog na balita mga kababayan, mainit-init na kaganapan mula sa loob ng politika. Grabe, Sotto at Romualdez tinumba na. Ayon sa mga kumakalat na ulat, isang makapangyarihang pwersa ang kumikilos para itulak si Marcoleta bilang bagong Senate President. Totoo ba ito o isang malupit na political maneuver lamang? Tara't tuklasin natin. Mga kababayan, hindi na mapigilan ang intriga sa loob ng Senado. Sotto at Romualdez, na matagal nang nangingibabaw sa kapangyarihan, ay bigla raw tinumba sa isang matinding balasahan ng kapangyarihan. Sinasabing hindi na kinaya ng kanilang impluwensya ang bagsik ng bagong alyansa, isang alyansang lihim na nagplano para sa biglaang pag-angat ni Marcoleta. Ang mga kaalyado ni Marcoleta nagpakawala ng matitinding pahayag. Tama na ang matagal ng pamamayagpag ng mga tradisyonal na leader. Sa mga pasilyo ng Kongreso, bulong-bulungan na malapit ng iluklok si Marcoleta bilang bagong Senate President. Mga kababayan, kung mangyayari ito, malaking pagkabigla hindi lang sa politika kundi sa sambayanang Pilipino mismo. Samantala nananahimik pa sina Sotto at Romualdez, ngunit hindi maikakaila ang tensyon at kaba sa kanilang hanay. May mga haka-haka na hindi sila papayag basta-basta at posibleng mauwi ito sa matinding sagupaan sa loob mismo ng gobyerno. Ang tanong ngayon, sino ang tunay na hari ng Senado? Si Marcoleta na ba ang bagong mukhang magdidikta ng kapangyarihan? At yan nga ang mga balita ating aabangan ngayong araw. Para sa mas marami pang makabuluhang balita at napapanahong impormasyon, huwag kalimutang mag-subscribe sa Pinas Balita. Sama-sama nating subaybayan ang mga susunod na issue at maging bahagi ng pagbabago sa ating bayan.
Gagawin tong video na to, pero naintriga ho tayo sa mga isiniwalat nitong si Manong Chavit dito sa video na to. Nagpanik daw ho sila sa Malacanang dito sa video na to nitong si Manong Chavit Singson. Paano ba naman? Anak ng Petrang Garapata, pambihira. Para sa Independent Committee, Independent Commission, at dito sa Blue Ribbon, tayo'y naniniwala. Nung si Senator Rodante Marcoleta pa ang chairperson ng Blue Ribbon Committee, eh sigurado mapapasadahan yaang uh, mga flood control projects na yan sa Ilocos Norte. Kaso pinutol ho ng administrasyon. Ika nga eh, naku, si Marcoleta papunta ng Ilocos Norte. Tanggalin na natin, baka kung ano pang maikanta ng mga Discaya na yan. Napa, ito ho hindi, hindi haka-haka at gawa-gawa ho ito. Ito ho ay galing sa isang uh, reputableng uh, uh, individual na si Manong Chavit. Taga Ilocos yan, mga kababayan. Uh, Vigan. Taga-Vigan yan eh. Vigan na, kasi nagpunta tayo doon sa may Baluarte. Ano yun eh? Sa kanya yun eh, di ba? Taga roon ho yan. Rene-respeto, ginagalang yung mama na yan doon sa lugar na yon. At sinasabi niya dito, aba, kung mag-iimbestiga tayo ng flood control, dapat lahatin natin. Hindi yung tipong pinipili lang natin. Halimbawa, oh, ito, kanino to? O, kalaban sa politika, tirahin natin. O, ito, kanino to? Wala namang ano dyan, wala namang baha pero may flood control. O sige, tirahin na rin natin. Ganun ho sila. Ngayon, ang tanong dito, ito laglagan, ano, laglagan blues ho ito mga kababayan. Eh, hayaan na natin tong si Manong Chavit. Napapababad ka na naman P H update. Eh, na, ano ho kasi, nung na-realize natin, anak ng tokwa, pambihira. Kaya nga, kaya siguro tinanggal itong si Rodante Marcoleta. Kasi itong si Sarah Discaya, eh yung kanta niya eh, hindi na nagugustuhan ang tono ng mga taga Malacanang, di ba? Kuha niyo ho ba mga kababayan? Yun na yun eh. Yun na yun ho talaga eh. Kumbaga na, eh, nung nagsalita itong si Manong Chavit, tinanggal itong si uh, Senator Rodante Marcoleta, kumakanta mga Discaya, bigla, kontraktor pala sila dyan sa Ilocos Norte. Diba? Ito, pakinggan natin itong si Manong Chavit. Wala na ho tayong maraming singit dito. Eh, siyempre, ika nga, to hear is to believe, ika nga. Ito, game.
Eh, ayaw namin ang gulo. Ah, kailangan peaceful lang. Pero malaman, para malaman nyo lang muna, gusto ko lang ipaalam, kung nag-imbestiga sa Senado at sa Kongreso, parang paikot-ikot lang tayo eh.
Nako. Hmm. Nako po.
Dapat ang unang imbestigahin, flood control as, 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 as uh, flood control is concerned.
Hmm.
Dahil di lang flood control ang mga katiwalian sa gobyerno.
Nako, may feedback, Manong. May feedback. Manong, ang ganda ng shades mo ah.
Hindi lang po flood control. Uh, sa susunod, mas marami po ako ilalabas. Flood control, unahin natin sa Region one, Ilocos.
Wow.
Dahil si Presidente ay nagsabi, may tiwala ang flood control.
Nako.
Ang flood, ang flood control sa, anong year ito?
Ano yan, Manong? Saint Gerard?
Panahon na ni President B B M,
Hmm.
ten billion flood control. ten Discaya rin eh.
Nako.
Paano tayo maniniwala ngayon sa mga pinagsasabi nilang mga iniimbestiga?
Hmm.
Mga kontraktor nila, maraming kumpanya.
Yung ba mga kasama natin na eh, napansin nila yung upo natin, napaka-komportable lang. Eh paano, eh, ano ba naman kung gusto nyo mga kababayan, di ba? Mas masarap makipagkwentuhan yung tipong nakataas yung paa. Para lang ho tayo nagkukwentuhan dito. Wala namang ano to, ika nga eh, kung ano yung marinig nyo, yung mga punto de vista nyo dyan, ilatag nyo sa baba. At uh, pagka sa susunod na mga video, baka sa, masagot po natin yung mga yan, di ba? <clears throat>
Sa Ilocos Norte lang,
Nako.
Saint Matthew General Contractor and Development Corporation,
Nako, yari, Saint Matthew.
nine hundred sixty-two million plus, almost a billion.
Nine, kulang-kulang isang bilyon. Kulang-kulang isang bilyon. Discaya ho yun kung di tayo nagkakamali.
Saint Gerard Construction General Contractor and Development Corporation, six hundred eight billion.
Magkano yan? Mahigit kalahating bilyon na naman ho. Saint Gerard Construction na ho yun. Kaya pala, ngayon naiintindihan nyo na ho mga kababayan kung bakit nung kumanta si Sarah Discaya, ura-urada pinalitan itong si Senator Rodante Marcoleta. Ngayon ang tanong, Ping Lacson, bakit hindi kasama doon sa slideshow mo nun? <laughs> Nasaan na yung slideshow ni, ano, ni Ping Lacson, di ba? Anak ng toko, ano ako, high hopes na ako kay Lacson. Eh. Anak ng toko, parang babawi ata di itong mama na to doon sa ano niya, New Senate building niya. <laughs> Magkalitaw-litaw eh, ang dami mong, ang dami mong slideshow na ipinakita. Yung Saint Gerard Construction, Saint Timothy, o yung mga santo-santo nitong si ano, nitong si Sarah Discaya, anak ng Petrang Garapata, kalahat, mahigit kalahating bilyon, kulang-kulang isang bilyon. Ilocos Norte, bakit wala ka man lamang na, naibalita sa amin? Pambihira, oo.
Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, Saint Timothy Construction Corporation. Apat ito sa Ilocos Norte.
Grabe naman yan. Oo.
Paano nila hindi alam ito?
Nako po. Yari tayo dyan, Ma- Manong Chavit. Yari tayo dyan. Ang, ang pangit ng internet ko. Pasensya na ako mga kababayan. Teka lang, teka lang. Ayusin natin. Technical, technical, technical lang ho. Technical. Technical, technical, technical. Yun.
Eh, probinsya niya ito.
Yun.
Paano tayo maniniwala ngayon sa kay Presidente?
Nako. Nako po.
Dapat yung mga inapoy niya na Independent Commission on Infrastructure, mabubuting tao po yun.
Hmm. Hmm.
Kilala ko po si Mayor Magalong, mabuting tao. Si
Manong, yung nag-appoint sa kanya, masamang tao, no? Ako naniniwala ako ngayong mga panahon na to, itong si Marcos Junior, masamang tao si Marcos Junior Hindi ho, hindi ho dahil kalaban siya ni V P Sara o kung anong kadahilanan pa man. Sagad ho sa buto ang, ang, uh, ang kasamaan ng mama na yan. Ika nga sukdulan ho ang kasamaan nitong si Marcos Junior Kasi kung di ho sukdulan ang, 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 ang kasamaan niya, eh, mantakin nyo naman ho mga kababayan, huwag na ho tayong pumunta dito kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Di ba baka sabihin naman, Duterte, Duterte, puro na lang Duterte. <clears throat> Nakita nyo ho yung nangyari. Umulan lang ng konti, lubog yan sigurado. Doon pa lang eh. Kung ikaw mabuting tao ka, dapat ika nga literal nagugulong ang mga ulo dyan sa nangyari na yan sa sambayan ng Pilipinas. Literal, anak ng tokwa. Hindi mo pagugulungin. Ang dami na perwisyo. Merong mga nagka-leptospirosis, merong mga inatake sa puso, merong mga ika nga eh, lumala ang karamdaman dahil hindi na sila maisugod sa ospital dahil dyan sa mga baha-baha na yan, di ba? Ganon ho kasama yan si Marcos Junior Nakukuha niya pang tumawa sa mga pinagdaanan ng ating mga kababayan sa mga nakalipas na panahon. Nakukuha pang tumawa ng mama na ganyan kakapal ang pagmumukha ni Marcos Junior
Yung pinsan ko yung isa, si uh, Babe, Babes Singson. Matino po yun.
Ah, pinsan.
Kaya nakikiusap, at saka yung mga iba siguro matino rin lahat. Para lang uh, i-guide sila. Unahin niyo po ang Ilocos Norte muna. Huwag na tayo lumayo.
Nako.
Dahil yung map, as, as far as flood control is concerned, at buong Pilipinas, sino nakakorner? Yung mga Discaya. Eh sila ang contractor nila eh.
Nako.
Ba't pa, ba't pa, imbestigahan nila muna yun. Nandun na lahat ng kalokohan. So kung
So, so, Manong, ibig sabihin ba yung chismis dito kay Charis, eh totoo? Na meron din siyang flood control issue, itong si Charis, meron din. Oh, yan sinasabi ho natin mga kababayan. Mag-ingat-ingat ho kayo sa mga pinapakinggan nyo. Kung naniniwala kayo kay Charis, ano, nang toko, may problema ho tayo dyan. Ika nga.
antayin natin ang Senado, mag, mag ano pa yan eh, tatagal pa. Diretso na, diretso na lang to.
Hmm. Hmm.
At ang suggestion ko lang, huwag na natin pahirapan ang taong bayan, yung ah, rally, rally, baka may manggulo pa.
Ang pakiusap ko lang, it will be a peaceful uh, revolution about corruption. Ang mga kabataan at mga estudyante ang magli-lead ang revolusyon na ito. This is not for ourselves, this is for the future of our children. Mga kabataan, pabayaan natin sila.
Correct.
Sila mag-lead itong revolusyon para matanggal
Mga kababayan, yan si Chavit, Manong Chavit. Magsalita yan, hindi magsalita yan, kahit dalawang lifetime pa, marami pa rin pera yan. I mean, kunyari, itong buhay niya na yan, umaabot siya ng eighty years old. Siyempre, ang ganda ng healthcare niyan, di ba? Pagpalagay na natin, eighty years old. Mga sampung, sampung eighty years old na Chavit, kaya ho niyang isustain yung lifestyle na yan. Sa maniwala ko kayo sa hindi. Sobrang yaman ng mama na yan. Hindi niya ho kailangan yung pagsasalita na yan. O, eh, siguro motibasyon talaga dyan. Eh, mahal niya sa bayan ng Pilipino. Kasi eh, lahat ng ano niya, lahat ng advokasya niya, eh, talagang hindi, hindi ko binibuild up yung mama na yan. Ito ay base sa ika nga surface level ng pagkakakilala ko sa kanya. Hindi ko siya kilala ganun, ganun kalalim. Mer siguro meron mga maka, nakakapanood sa atin eh, si Chavit ganito yan, si Chavit. Kilala niyo ho, eh, pakibalita na lang sa akin. <laughs> Para hindi surface level yung ano ko, yung pagkakakilanlan ko sa kanya. Pero base sa ano ko, uh, assessment ko, okay naman si Chavit. Diba? Al- naki, alam niya yung pula-pula, puti-puti. Alam niya pagka mali, mali, pagka tama, tama. Doon pa lang eh yung ika nga moral compass ng isang individual, malalaman niyo na kung palsipikado o hindi, di ba?
ang graft and corruption.
Hmm.
Ang suggestion ko lang, ewan ko kung papayag sila, huwag na tayo magpunta sa kalye, baka guluhin pa nila. High school and colleges, pero yung mga nasa kindergarten, yung mga elementary, tuloy ang pag-aaral. Hinto muna sila hanggat di bumababa lahat ng mga kurap sa gobyerno.
Yun. Galing, galing, galing. Wala tayong effects. Pwede na to, pwede na to, Manong Chavit. Palakpak naman to eh, di ba? O, yan. Round of applause. O, di ba? Ayos, ayos. Ah, ano naman eh. Kumbaga, uh, ika nga kung merong tigil, tigil pasada, ito, tigil pag-aaral. <laughs> Ano, pwede ka naman, ayaw nyo. Okay, ayaw, ayaw nyo talagang bumaba sa pwesto. Kasi yung nangyari dito kay Martin Romualdez, lokohan ho yan. Hindi naman bibitawan ni Martin Romualdez yung pwesto na yon kung wala siyang assurance na hindi siya makakaladkad sa basura. Ika. <laughs> Kayo naman ho mga kababayan, wag na ho tayong maglokohan dito. Yung D na pumalit kay Martin Romualdez, hawak-hawak ko niya sa itlog yun. Tsaka kinakita niyo no, pa, kung anong klaseng politiko yun, anak ng tokwa, nakakasuka ho. Nakita niyo, anak, kamag-anak, pamangkin, bayaw, lahat ho ata na yung angkan nila eh. Yung family tree nila, tignan mo lang sa ano, sa yung mga politiko sa kanila, kamag-anak lahat. Yun ba ang speaker natin? Anak ng tokwa, maniwala ho kayo sa akin, walang mangyayari dyan. Ngayon, kung di gumana yung panawagan ni Manong Chavit, eh, isa lang ho talaga ang ano dyan. Tayo hindi tayo nanghihi kahit ng kaguluhan o kung ano paman. Sigurado ho tayo, yung Blue Ribbon, walang mangyayari dyan. Trust me. At ten thousand percent, sinasabi nila Lacson ngayon, kesyo, kesyo ano, kesyo, uh, ano daw, sagasa daw sila. Ano eh, narinig nyo lang yung sagasa dyan sa House of Representatives ngayon, nananagasa na rin kayo. Pambihira. Sagasa daw ho sila. Hindi pong kung merong parking, eh, yung sagasa sa ayon sa gusto, meron daw ho talagang mabibigyan ho ang mga mabibigyan dyan sa issue ng flood. Hindi ako naniniwala na ng tokwa. Ang nagpaupo sa inyo ng administrasyon si Marcos Junior tapos susuwagin nyo. Ano, gusto nyo maging presidente? Sa twenty twenty-eight, ipangangalandakan nyo na sinaksak nyo patalikod itong si Marcos Junior, gano'n? Hindi, magpakatotoo ho kasi tayo dito. Ang naglaga, kaya nasa pwesto si Sotto at yang si Ping Lacson sa kadahilan ng ilinagay ho sila doon ni Marcos Junior Ngayon, kung sasabihin nyo sagasa itong mangyayari dyan sa Blue Ribbon, anak ng tokwa, ang nasa harap dyan si Marcos Junior Eh, paulit-ulit tayo dyan. Ang most guilty dito si Marcos Junior Hindi ho, hindi ho dahil galit tayo kung ano pa man, kahit paano na ho natin tingnan. D P W H Secretary Bonoan, hindi pa rin siya eh, sa taas. Anak ng tokwa, puro insertion yung budget. Nagkaroon na ng petition sa Korte Suprema bago mo papirmahan o napirmahan mo na o kung ano pa man, bag, alam ko bago pa papirmahan yan, maraming nananawagan, ibalik mo sa BICAM yan. Anong ginawa? Pinirmahan pa rin. Doon pa lang sa budget deliberation, doon pa lang sa budget process ng twenty twenty-five, meron na tayong problema. Tama mali? Ba't mo pa pinagpatuloy? Ngayon, alam mo nang maraming problema, ba't mo pa i-release yung mga budget? Ba't hindi mo sin... Kasi daw binasa niya, lahat yung ilang four thousand page ng G A A. Wala naman daw blanco eh, si Raulo. Di naman namin sinasabing may blanco doon. Sinasabi namin may blanco doon sa BICAM, hindi doon sa G A A. Linoloko pa ho nila sa... O ngayon, nagkakahendot-hendot sila. Yan ang problema.
Ngayon, kung ayaw nila
Mga kababayan, pasensya na ho ha, sa mga yung intensity natin sa mga naghahanap doon sa ika nga, eh, diinan talaga. Hindi ho tayo makakapagdiinan ngayon eh. Si, si Manong Chavit kaharap natin. Kailangan medyo demure tayo ngayong mga panahon na to.
mag-resign, sila nagpapahirap sa mga estudyante.
Yan.
Tama naman, ano?
Kaya nakikiusap ako sa mga kabataan, mga student leaders, tumayo kayo dahil karapatan nyo to, dahil kinabukasan nyo to.
Hmm. Yun.
Hindi po para sa amin, tumutulong lang po kami rito sa inyo.
Hmm. Tama yan, Manong.
Ang mga opisyal naman, mga military and police, generals, mga officials, pabayaan niyo po yung mga anak niyo sumama sa protesta ng korupsyon.
Yeah.
Huwag niyo silang pigilin para walang gulo.
Hmm.
So yun po ang aking suggestion sa mga kabataan.
Hmm.
Huwag na lang sila pumasok muna, magbakasyon muna sila.
Yan.
Kung hindi alis, anuhin nila, anuhin natin yung... Paalala ko lang, education is very important. Pero anong kinabukasan nila? seventeen trillion ng utang ang Pilipinas, umuutang pa sila. Saan napupunta?
Sa flood control, Manong. Si, ano yung economist eh. Economist, di ba? Economist. Nakanatokwa, eh, may, may gagaling pa ba kay Ralph Recto? Pambihira, oo. Di ba? Economist. Basta yung ano natin, debt, uh, debt, debt, deficit, eh, di ba? Yung, konti lang yan, yung tipong nangungutang lang tayo sa Pilipinas. Inuutang lang natin yung pera natin. Yeah? Economist, di ba? Oo. Kaya natin yan. Walang problema dyan. Basta yung sa threshold, ika nga nito si, eh, hindi tayo magaling dyan sa ganyan eh. Pero sigurado tayo dito, yan si Recto, wala rin kwenta yan. Anak ng tokwa. Rec- Ralph Recto, pambihira. Dating senador, ang ngay- ngayon, finance, finance officer na to si Marcos Junior Makwenta.
Sa korupsyon. So, yun lang po pakiusap ko. Pabayaan natin ang mga kabataan, mga student leaders, sila mag-lead itong uh, revolusyon ng korupsyon. Wag na silang, wag na, suggestion ko lang, pwede rin kayo pumunta sa mga rally, pero baka may manggulo, baka mapahamak kayo. Ang suggestion ko, walang gulo.
Ah, ah, tayo eh, walang gulo. Ayaw natin may masaktan. Alam na alam ho natin, posibleng kung merong masaktan dyan, lalong mag-alab ang damdamin ng ating mga kababayan. At alam din naman ng mga otoridad yan na hindi nila basta-basta pwedeng saktan ng mga ralista. Di ba? Hindi pwede yan. Nak- eh, nakita nyo naman yung nangyari sa mga karatig bansa natin. Subukan nyo saktan yung mga ralista ngayon. Para kayong mga siraulo, nakanantokwa para sa mga kapulisan at kasundaluhan. Paano nyo sasak-, paano nyo sasaktan ang mga nagrarally? Eh, hindi naman sila nananawagan na ibagsak ang pamahalaan. Nananawagan ho sila para mawala yung korupsyon na kung saan ay nagpapahirap sa sambayanang Pilipino na dekada-dekada nang nakakalipas. Nakuha niyo ba mga kababayan? Pambihira. Para sa mga kapulisan at kasundaluhan.
Hindi ho, kung sakaling mamamalo kayo, maninipa kayo, mambabalya kayo ng mga ralista, aba magdalawang isip po kayo. May anak kayo, may asawa kayo na nagtatrabaho, may kapatid kayo, may nanay kayo na namamalengke, lahat yan e apektado sa kakurakutan ng administrasyon nitong si Marcos Junior Alam ko, under ho kayo dyan sa uh, bakulaw na halimaw na mukhang pera na yan. <laughs> O yung ano, yung ill-gotten wealth na lupa dyan sa Paoay, Ilocos Norte, pinapasauli na sa inyo. Mga walang ya kayo, mga Marcos kayo, mga magnanakaw kayo. <laughs> Na, mga ano, magna. Hindi magna cum laude, mga magnanakaw. <laughs> Ah, in, ika nga, is in their blood. <laughs> Nananalay tayo talaga eh. Hindi, hindi mawala-wala, di ba? Yung, yung sumpa ng pagnanakaw ay nasa dugo nila. Pambihira. Oh. <laughs> Ganyan yan. O sige, sabihin na natin, hindi nagnakaw ng pera itong si Marcos Junior Eh, for the sake of the, for the sake of argument lang yan yan. Ang anong ninakaw ni Marcos Junior? Kinabukasan, pagkakataon, buhay dahil sa baha na yan. Okay. For the sake of argument. Diba? Hindi na siya nagnakaw ng pera. Anong ninakaw ni Marcos Junior P H? Pera, oportunidad, buhay dahil sa, sa mga palsipikadong flood control na yan. Kasi kung ginawa mo ang trabaho mo bilang presidente, hindi tayo aabot dito, Brad. Naku, hindi ka na natapos, Manong Chavit. Sige, tirahan mo.
Huwag na lang kayo pumasok. But tumayo kayo, karapatan nyo magprotesta.
Wala, walang papasok. Hmm. Hmm.
Dahil sa ang gobyerno natin, wala nang mangyayari. Dahil walang isang salita ang presidente.
Yan.